<clears throat> Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutan man ng takip silim ang pag-ibig ko'y ikaw. Pambihira yan. Napakaganda ng panahon kaya wag ho natin sisirain, mga idol. Oo, pambihira yan. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol. Muli, mga idol, papalaot na naman ho tayo dahil napakaganda na naman po ng panahon, pambihira yan. Araw ng Biyernes, mga idol. Nobyembre 28 tayo ngayon. Oh, kay bilis ng panahon, mga idol. Kaya naman, mga idol, dahil maganda ang panahon, ang ating spot ay mapapalayo po tayo ngayon, mga idol. Higit isang oras na ho tayo nagsasagwan papunta roon sa ating sasadyaing fishing spot, mga idol. Oo, pambihira, medyo malayo-layo na ho ang inabot ng ating pagsagwan, mga idol. Kaya naman, dahil hindi pa ho tayo nakakarating, bilis-bilisan pa ho natin, mga idol. At nang sa ganun ay mas mabilis ho tayong makaabot roon sa ating pupuntahang fishing spot. Okay, sige mga idol ho. Antabayanan nyo na lamang, mga idol, pagka nakarating na po tayo sa ating sinasadyang fishing spot. Stay safe, mga idol. And enjoy watching. Ayan, mga idol, oh ba? Abaw. Abaw, unang huli. Aba. Malakas, mga idol, yung ating unang huli. Anong klase kaya ito? Aba, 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 aba. Ayan, mga idol. Wow, good size. Kita niyo yan, mga idol, unang huli pa lang ho natin to, ha. Good size na, mga idol. Pambihira yan. Ayos yung ating pwesto, mga idol. Unang huli. Painan muli natin, mga idol.
Pagkatapos painan, ating hagisan muli. Ayan. Yung ating palatandaan mga idol, yung bato. Yung bato na yan mga idol, palatandaan natin yan. Pero pag high tide mga idol, hindi yan nakikita mga idol. Low tide kasi ngayon mga idol, kaya napansin ho natin yung kuwan na yan, bato na yan. Pambira yan. Kaya naman pag may kumagat nito mga idol, matik yan, huli naman to. Ayan mga idol, kinagat na naman. Aba, anong klase kaya? Pangalawa? Ay, pambira. Pampaksiw mga idol yung ating pangalawang huli. Kala ko pa kanuping na naman mga idol. Di bali, ang mahalaga, importante mga idol, na nahuli pa rin natin mga idol. Masarap na paksiwin yan mga idol. Kaya naman, ating painan muli mga idol. Oh. Aayusin lang natin ang pagpain para isang kagatan lang ng isda mga idol. Ay, huli kagad yan. Hagis muli natin. Ayan. Pagka kinagat na naman yan, matik na naman yan mga idol. Huli naman yan. Ayan na naman mga idol. Hinablot agad. Kanuping na sana. Aba! Ayan na naman mga idol. Big size na naman. Pambira yan. Ayos. Painan muli natin mga idol. Tipid-tipid lang muna tayo mga idol. Maaga pa. Pambira yan. Okay. Oops. Teka lang. Nagulo mga idol. Oh. Lokoy sana. Nagugulo pa. Ayusin lang muna natin mga idol. Talagang nagugulo eh. Ayan. Okay na. Ating hagisan muli. <clears throat> Ayan. Pagka kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli naman yan. Pambira yan. Ayan na naman. Pambihira. Hinablot agad. Pambihira yan. Aba. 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 Kanuping mga idol. Ayos.
Pwede pa yung isa mga idol. Ihagis muli natin mga idol. Ayan. Pagka kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli na naman yan. Ayan na naman mga idol. Yan, hinablot uli. Aba. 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 Ayan mga idol. Kanuping uli. Ayos. Uy. Muntik na mga idol. Muntik na makawala. Okay mga idol, ating hagisan muli. Yan. Pagka kinagat na naman yan, matik yan. Kanuping na naman yan mga idol. Ayan mga idol. Talaga isang kagatan laang mga idol. Ay, pambira. Kaya naman pala isang kagatan lamang. Dahil isdang bato na naman mga idol. Matakaw kasi ang isda na yan. Lunok na lunok talaga pagka kinakagat nila mga idol. Pambira yan. Kaya agad ho natin nahuhuli, isang kagatan lang yan. Okay mga idol, ating ihagis muli. Yan. Matik na naman yan mga idol. Huli na naman yan. Isang kagatan lang yan mga idol. Pambira yan. Ayan mga idol. Huli na naman. Pambira yan. Aba. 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 Ay, pambira, pakul. Kala ko kanuping mga idol. Pakul pala. Painan muli natin mga idol. Ating hagis muli mga idol, oh. Ayan. Pagka kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli na naman yan. Ayan na naman. Pambira ka, wag naman sana pakul. Kanuping na, pambira yan. He, he. Kanuping ka ba? Kanuping yan. Kano yan. Sabi ko naman. Ay, pambira ka. Ay. Buti na lang mga idol ay. Ay, puta ka. Ay, loko. Pamura. <laughs> Ay, sayang mga eh. Kuya. Ay, rikitik. Ah, sayang, malaki pa naman sana yon. Loko yan, hindi pa para sa atin yan mga idol. Pambihira yan.
Sige lang. Hagis muli natin mga idol. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan. Huli yan, pambira yan. Pambira mga idol. Wala nang may kumagat gawa ng natakasan ho tayo. Pambira yan. Pag may nakakawala talaga mga idol na isda, lalo na nasa kamay na ho natin, ay na nagsusumbong yan mga idol sa kanilang mga kakusa, pambira yan. Kaya yung kanuping na nakawala mga idol, nagsumbong yun. At yan, wala na tuloy tayong nahuli. Pambira yan. Kaya naman, lilipat ho tayo mga idol. Banda ho tayo riyon. May bahura po dyan mga idol. Doon tayo, pambira yan. Yan mga idol. Huli, unang kuha natin. Huli sa ating paglipat mga idol. Pambira yan. Anong klase ito? Ay, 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 mga idol. Lapu-lapu. Ayos. Huwag sanang makawala. Kaganina mga idol, sayang talaga yung nakawala. Ayaw pa. Oops. Yan lang. Uy, pambira ka. Kang tatalon diyan ha. Pambira yan. Painan muli natin mga idol. Okay, ating hagis muli mga idol oh. Yan, pag kinagat yan mga idol, matik yan mga idol, huli naman yan, pambira yan. Abaw, abaw. Huli na naman mga idol. Nginat-ngat agad. Pambira yan. Aba, ayan mga idol. Kanuping na. Oops. Painan muli natin mga idol. Oh. Okay, ating hagis muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, matik yan mga idol. Sure ball yan, huli yan, pambira yan. Ayan mga idol. Huli na naman. Aba.
Okay, ating hagis muli mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, aba, matik yan, huli yan, pambira yan. Ayan, aba, aba, pambira ka. Nahablot mo ha, pambira ka. Pambira, ay, pambira. Tingnan nyo mga idol. Ibang klase oh. Huli. Bisugo yan mga idol. Marami bang bisugo diyan? Pambira yan. Okay mga idol, ating hagisan muli. Kahit anong klaseng isda yan mga idol, pag kinagat, huli yan ni sagwannitatay, pambira yan. Ha? Abaw, abaw, pambira ka. Yan, huli na naman mga idol. Aba, o yan. Kanuping mga idol. Oops. Stipot lang kayo diyan, pambira kayo. Hindi kayo maano diyan. Nasa magandang kalagayan po kayo. Uy, itong isa mga idol, pain natin buhay. Baka may pating diyan. Pag nakita ng pating yang buhay na hipon mga idol, talagang babagatin yan mga idol. Kaya naman ihagis muli natin. Ayan mga idol. Pag kinagat ng pating yung buhay na yan mga idol, nako, yari yan. Kilaw yan, pambira yan. Lalagyan natin ng gata, pambira yan. Yan. Pating na siguro ito mga idol. Pambira yan. Eh, pambirang pating na yan. Aba, aba. Kanuping pa rin mga idol. Kala ko pating na eh. Pinainan kasi natin ang buhay. Ang buhay kasi mga idol eh, talagang kahit anong klaseng isda yan, pag nakita yung buhay na pamain mga idol, hablutin agad yan. Kaya naman mga idol, eh, ating hagis muli. Yan. Pag kinagat yan mga idol, aba, matik yan mga idol. Huli na naman yan, pambira yan. Ayan na naman mga idol. Huli na naman yan mga idol. Anong klase kaya ito? Aba. Ay, kanuping na naman.
Oops, ay pambihira. Kakawala na naman sana. Wala na tayong pamain mga idol. Sayang. Meron pa sanang nahuhuli mga idol. Kanya lamang naubusan na tayo ng pamain. At dahil wala nang pamain mga idol, si sagwannitatay ay uwi na ho tayo. At siyempre, ang ating kuan, huli sa araw na ito mga idol. Ayan, kahit papaano mga idol, makakabintaw tayo niyan. Marami-rami yan mga idol, oh. Kanya lamang mga idol, kahit makabintaw tayo nito mga idol, maliit pa rin ang buka. Oo, dahil pagka maliit ang binta, maliit ang buka. Pag malaki ang binta, malaki naturalmente ang buka. So dahil kahit kuan, yung buka ngayon mga idol ay maliit lamang. Pero makakabintaw tayo nito mga idol. Pambihira yan. Okay, sige mga idol. Muli, si Sagwannitatay ay muling nagpapasalamat ho sa inyong walang sawang panonood at suporta ho sa ating mga magagandang pelikula. Sa susunod muli mga idol, naway antabayanan nyo muli yung ating susunod na magandang pelikula ho. Baka bukas muli mga idol, eh, magkukano tayo. Mamimingwit tayo, sasamantalahin ho natin ang napakagandang panahon. Thank you so much everyone. Bye bye.